Hi guys, mega love shout out sa ating lahat nandyan sa Facebook at sa YouTube. Then babalik na naman ako ulit sa papagiging yung magsasabi sa inyo for public awareness. Ito guys, disclaimer ko na lang for public awareness. Kung ano yung mga ginagawa ko way back 2020, na mag-ingat kayo sa mga budol, mag-ingat kayo sa magaling magsalita, yung mga magaling mang-hypnotize ng tao. Kung noon hindi kayo halos naniniwala, pero may nangyayari. Ngayon, maniwala na kayo dahil nangyari na yung mga sinasabi ko, di ba? Kung dati iniisip niyo na nagsisinungaling ako sa inyo, ngayon, totoo kasi nga nabudol na kayo. Ito yung masaklap. Mga kabit at parehong nagkakabitan at mga kabit at riding in tandem sa pambubudol sa social media. Nandun sila sa YouTube, okay? Pero ginagamit nila yung Facebook at Messenger. Doon sila tumitira sa Messenger kasi wala namang Messenger ang YouTube. Okay? So, nandun sila sa YouTube. Wala silang channel, guys. Nanggagamit sila ng channel. No? Pero pares-parehas sila na nag-start na nagkakaroon sila ng grupo, nagkaroon sila mga kausap sa Messenger, and nanghihingi ng mga tulong, nanghihingi ng pera. Okay? Para kasuhan si Donna, para kasuhan si Inday Marie, alam niyo yan, para kasuhan nila si Nani, at sino pa yung iba. Guys, babalik na naman ulit ang mga budol nitong mga panahon na to. Taghirap na naman. Wala na ngang pandemic pero may pagtaghirap sa social media. Kaya ingat kayo guys. Ingat, ingat, ingat. May magpapagamit ng mga YouTube channel, ingatan niyo yung YouTube niyo. Nagkaroon na kayo ng kita sa YouTube niyo, ingatan niyo yung YouTube niyo. Okay? Kayo na yung gagawa ng content ng mga YouTube channel niyo. Ngayon, hindi man ako nakagawa ng paraan dito sa isang group, sa magkabit na to, sa isang magkabit na to. Pero at least kahit papano, nakagawa rin ako ng paraan dito sa isang magkabit na to. Dalawa sila, so apat, hindi naman kasama yung isa, actually tatlo lang. Pero yung babae is kabit ng magkabit na nangangabit.
Pareho sila ng style. Marami silang mga nakukuha ng pera galing sa mga individual na tao. Okay? Ngayon, sila na nga yung mga matatapang dito. At least, quote and quote, okay? Yung pananakot nila sa akin, nagbubumirang. At ngayon, sila na ngayon ang may warrant of arrest. So, good luck and good job, karma. Ganun lang yun. Ako, lagi ko lang sinasabi sa inyo, lagi ko lang binibigyan kayo ng advice, ng warning na mag-ingat kayo at huwag kayong tumulong. Pag nakikita niyo yung mga style nila for budol-budol na yan, kung paano sila manggamit ng tao para mapaniwala kayo at magbigay kayo ng pera. Okay? Guys, lagi ko talagang iniisip niyan na sana at the end of the day, makakabawi ako. Sorry, kasi ang kulit ng pusa ko. At thanks God, nakabawi rin ako sa wakas. At ito lang ang nangyayari dito sa ano kasi. Dahil nga, sa sobrang kampante ng isa, hindi matigil-tigil ang sabi ko nga sa kanya noon, yung mga ebidensya na binibigay mo sa akin, kulang pa. Nagmukha talaga siyang sinungaling. Sinungaling talaga. Nagalit siya sa akin ang dahil nga, sinabihan ko siya na huwag mo kami lokohin. Ay, inisip niya niloloko. Talagang niloloko niya kami. Hindi lang kami, marami pang iba. Hanggang ngayon nagkakaroon sila ng away at nagkakaunsihan sa kadahilanan na hindi sila pare-parehos na nagkakaroon ng hatian sa kinikita. Kinikita ng mga nagbibigay sa ibang bansa, galing sa mga ibang mga OFW, sa mga kababayan natin. Dahil sabi nanghihingi ng tulong at tutulungan sila dahil nakakaawa. Hindi po sila nakakaawa, guys. Hindi po sila mga lumpo, hindi po sila mga paralisa. Complete mga kamay nila. Magaling nga silang mambudol dito sa social media para papaniwalaan ang mga sinasabi nila. Ngayon, baka pagdating ng panahon, makukulong na yung mga ito. Baka naman magbibigay rin kayo ng pa-bail. Guys, kasalanan nila kung bakit naandito sila sa social media hanggang ngayon. Ako na nga nagsabi sa pinaglalaban yun, ba't andito kayo sa social media hanggang ngayon, 3 years ago na. Wala pa rin. Hindi pa rin natigil. Ako pa nga yung naging masama. Di ba? Sinungaling daw ako, gaga daw ako, putang ina ako, mga ganyan-ganyan, kung ano-ano pa yung mga sinasabi.
Alam nyo, masama man ang maghiganti, pero the way na ginawa ko, talaga nakapaghiganti ako. Marunong din akong maglaro. Kasi bumabawi ako. Bumabawi talaga ako. Pero hindi na talaga ako magpapagamit, guys. Babawi at babawi lang ako. Pero nung kat magpapagamit ako. Tama na yung mga stress na nararamdaman ko before para talagang ipakita ko sa tao at ibalik ko sa tao yung mga paninira nila sa akin. At yung tiwala ng tao before sa akin, gusto kong ibalik. Puntahan niyo yung YouTube, guys, kung gaano kagulo yung YouTube. Walang tigil sa kasuhan, kaso dito, kaso doon, grabe. May mga warrant of arrest, mga ganyan-ganyan. Pero kung may makukulong man, guys, huwag kayong tumulong. Tama na. Kasi sila nag-create ng mga gulo na yan eh. Sila ang gumagawa ng kaguluhan na yan. Hindi sila natitigil dito sa social media dahil gusto pa rin nilang mamira sa mga tao. Ngayon, meron na silang mga problemang kinakaharap. Alam na niyo namang mga budol ang mga riding in tandem na to. Tumigil na kayo sa paniniwala sa dumayo-layo kayo. Hindi kayo pumunta ng ibang bansa para manguha. Ano, kinukuha niyo sa basurahan yung mga pera na yan? Pinupulot niyo sa kalsada? Hindi, pinaghirapan niyo rin yun. Hindi kayo magkakapera kung hindi niyo paghihirapan yun. Sentido ko muna lang. Kasi, lagi ko talagang iniisip, lagi ko sinasabi sa kanila, kung kayo magkakaroon pa rin kayo ng tiwala dito sa mga riding in tandem na to, nasa sa inyo na yun. Kasi kung tutuusin lang, kung ibabalik lang talaga sa umpisa sa umpisa, iba na yung buhay ng 2020, iba na rin yung buhay ngayon. Pwede naman silang magtrabaho. May kakayahan silang magtrabaho. Magaling silang magsalita dito at manguha ng mga loob ng mga tao para kumita at magkakapera. Why not kung gagamitin nila yung kanilang talento, yung bunganga nila, yung utak nila, on the way sila magsalita. Diba? Para magkaroon sila ng trabaho at para magkaroon sila ng income. Pero hindi.
Hindi. Kaya yun lang. Isang bagay na dapat niyong ingatan, huwag na kayo magpapadala sa hipnotismo ng mga budol na to. Dahil pagka kayo makukuha nila, talaga limas ang bulsa niyo. Okay? Ngayon, yung magkabit, meron na silang kakaharaping kaso dahil may mga warrant of arrest na. Yung kabila ng mga magkabit, naka-riding in tandem nitong magkabit, meron na rin. May warrant of arrest na. May mga wala daw silang mugshot. Ay, okay na yun. Okay lang yun. Pero hindi man sila na-inquest, pero naandun na. Magkakaharap-harap na rin sila. May arraignment na, mga ganito ganyan sa korte. Yun, pa-process na rin yun. At may parating pa. Good luck. Thank you. And good luck. Okay? Good job, Karpa. Thank you so much. Amanos.